Guys, kaya naman pala, itong mga young guns na to, young guns na young corrupt, no, na mga congressman, ay nagsabi agad na unconstitutional daw yung gustong isa sa batas ni Congressman Pulong Duterte, yung bill niya, no? Eh ngayon, lumalabas na marami din palang nasa Congress yung mga bumabatak. Wow! Bravo! So, ibig sabihin yan, takot na takot kayo at nanginginig yung mga buntot nyo dahil bumabatak rin kayo? Ganun ba ibig sabihin nun? Bakit ayaw niyong suportahan at sabihin niyo kung kayo talaga ay mga malilinis at hindi kayo nagkukuke, nagsashabu o whatsoever, mga illegal drugs na ginagamit dyan na nasa Congress? Bakit katulad kay Congressman Marcoleta at sinasabi agad ni Congressman Marcoleta, why not? Kahit ako, pag sinabi ko, oh sige, magpapa-drug test ako. Ganon. Simple. Actually, mabibilang ko rin naman, makikita mo rin naman eh, lalong-lalo na yung mga nanggagaling sa artist, yung mga aktor dyan, ay sus, Ginoo. Nakakatikim yan sa panahon na sila yung mga aktor pa. O, di ba? Mga artista. How about you, Migs? Di ba? Barkada mo si Sandri. Ay, si Sandro pala. Di ba, barkada mo si Sandro? Akala nga namin kayong dalawa may MU eh. Di ba? Oh, ikaw pa una-unang nag-against. Marami ka pang sinasabi na pinipersonal. Anong pinipersonal? At sinasabing unconstitutional dahil ganito, ganyan. Hindi yun. Kasi sinabi na ni Pulong, na Congressman Pulong, na yung mga tatakbo at yung mga tatakbo as sa politics o yung mga candidates, no, voluntarily, sabi. Pero kapag kayo ay mga politicians na at kayo mga congressman at congresswoman, every 6 months mandatory or random na drug test, hair follicle. Ayan. So, anong dapat mong katakutan kung talagang malinis ka at hindi ka nagdo-drugs? Ako si Chino Almario, congressman ko yan sa, congressman namin yan sa Davao Oriental. Ako, bibigyan ko siya ng benefit of the doubt. Kasi nga, nakikita ko naman talaga, nakikita ko nung eleksyon, nung nakasama ko pa sila sa, nung kumain kami, magkasama pa kami sa isang, nakikita ko na talagang, ano si Chino, iba si Chino.
Pero hindi ko alam na nagda-drug si Chino. Wala akong sinasabi ng ganun. Kaya 100% na naniniwala ako na si Chino ay hindi talaga sumasali dyan sa drugs. Kaya nga sabi ni Chino, eh, kung meron tayong patunay na ganito, ganyan, pinipersonal or whatsoever, no, o vindicated yung ginawang bill ni Congressman Pulong, sabi niya, di ilabas or haharap siya, kumbaga. Ang point lang naman doon is, huwag kang mag-abrupt or huwag kang magkaroon agad ng antimano sasabihin mo na kukontra ka. Dahil lumalabas na you are one of them na gumagamit ka ng cocaine. Okay. Kasi nga, marami nang nagpapatunay at may nagsasabi talaga na one of, sabihin ko na lang na group of Congress na hindi lang, mostly, most of them, sabi, na nasa Congress, kapag check upin mo yung mga gamit nila, mga bag nila, o mga pocket nila, ay may laman. So ito lang kung ayaw nyo na makitaan ng butas or matatanong ng mga tao or magsasabi na baka, quote and quote, baka you are one of them. Sabihin mo na. Oo, why not? Sabay pa tayong dalawa. Para wala ka nang masabi. Hindi yung haharangan mo agad-agad. At sasabihin mong napaka-vindicated yung paggawa mo ng bill na to dahil nga meron kang pinipersonal na tao na it's not that one. It's not that kind of point of view ni Pulong. Kaya siya gumawa ng bill. Sa kadahilan na nakikita na ni Congressman Pulong kung anong meron ang ating bansa ngayon. Ang politicians ngayon sa bansa natin. Ang mga politiko natin. At naging narco-politicians ang bansa natin. Mostly. Na 100%. At kung ikukumpara dati, nung kapanahon ni Abnoynoy na pag-upo ni President Duterte, nung pagkandak niya at talagang pagbitaw niya dun sa war on drugs na yon, dun mo nakikita na maraming narco-politicians na pinapaakyat niya sa Malacanang para manumpa o otherwise, ikaw ay magre-resign. Diba? At mangangako ka doon na hindi mo na uulitin at bibitawan mo na yung pagiging mong drug lords, drug protectors, at gumagamit.
Pero this time guys, kung dati 60-40, ngayon hindi na. 70 ang mga adik na mga nasa posisyon sa administrasyon ni Marcos ngayon. Ikukumpara before ni President Duterte. Mas matutuwid at matitino ang mga tao noon nang dahil sa takot sila. Ngayon, walang takot. Bumalik na naman ulit ang mga scalawags. Kasi mismo na sila ay protektado ng presidenteng bangag. Isipin niyo, presidente bangag, asawa bangag, congressman, anak niya bangag, mga anak niya. Dagdag pa natin mga cabinet members niya. Oh, yung special pa na special secretary, ano pa niya? Secretary of the President. SAP. Oh. Kasi si Lagdameo, di ba, gumagamit din. O, sino ba yung mga naandun? Sila Tony Boy. Sino pa yung mga andun? Yung mga cabinet members niya, lahat halos doon na andun. Kaya kayo nasa Congress, kung hindi man kayo gumagamit ng cocaine o whatsoever na kind of illegal drugs, huwag na kayo mag-abrupt. Huwag na kayong humarang. Sasabihin niyo pa, oh sige, baka isa pa kayo na makakatulak kay BBM na magpa-drug test. Pero actually, kung sa akin lang, magpa-drug test man siya o hindi, ala na akong pakialam. Sipain na yan, walang kwentang presidenteng hayop na shameless na yan. Walang hiya, makapal talaga ang mukha. Kung talagang naman, hindi talaga bababa. Kasi sinabi na nga ni Madam ni ano na aabot pa ng 18 years pa ang gugulin niya bilang presidente para makuha nila yung mga ninakaw niyang mga wealth ng pamilya, mga ninakaw ng pamilya nila sa bansa natin. Kaya hindi bababa yung hayop na yung hinayupak na yung Ferdinand Marcos na yan na Junior. Hindi bababa yan. Magkamatayan, hindi talaga bababa yan. Kaya nga nananahimik yung gago, di ba? Kaya hindi bababa yan hanggat hindi niya makukuha ang hidden wealth nila. Kasi nga, marami pang kaso kinakaharap pa ang mga iyan. Kaya di ba may mga collateral? At yung EDCA na yan, yan ang collateral.
Ano pa? Hawak na tayo ng Amerika. Kasi yan ang collateral niya, di ba? At awayin ang China, yan din ang collateral niya. Para makuha yung hidden wealth nila, yung mga nakaw na mga kayamanan na galing sa bansa natin. Yun yun. Kaya huwag niyo na hikayatin na magpa-drug test. Sipain niyo na. Kayong mga nasa Pilipinas, guys, no, magtulungan kayo. Kasi kung nandyan lang ako sa Pilipinas, why not? Hindi, hindi ako tutulong. Ako nga pala si Donna Toro Milan Gil, na isang taga Davao na andito ngayon sa Jordan. Kaya ang hirap, guys. Gustuhin ko mang sumama sa EDSA Shrine kasama ng mga bistakiros dyan na taga Davao. Baka ako rin isa nagwarli-warlo sa Davao. Baka isa rin ako nagwarli-warlo dyan sa EDSA Shrine. Baka ako pa yung pinakamaingay, promise. <laughs> Diyos ko. Maingay talaga ako kahit nandito ako. Yan, thank you so much. Basta guys, yun lang ang masasabi ko. Ang mga taga-Congress, no, na area o Congress, 300 plus yung mga hayop na yan. Kung ayaw nila magpa-drug test, that means, kung sila ay nagagalit at humaharang dyan kay Pulong na bill, that means sila ay mga drug users o drug addict. Peace.